Kim Chiu tampok sa Pasayahan Grand Parade sa Lucena City kasama si Mayor Mark Alcala. Litaw na litaw ang kaputihan, kaseksihan at kagandahan ng nag-iisang chinita princess na si Kim Chiu sa kanyang bulaklakin niyang damit na yellow at pants na puti. Sobrang init ang pagtanggap ng mga taga-Lucena kay Kim, na kahit napakainit ay nakikipagsiksikan sila upang makakuha lang ng litrato kay Kim. Tuwang-tuwa din si Mayor dahil nakikipagkamayan at nakikipaglokohan din si Kim Chiu sa mga tao roon. Agaw pansin din ang interaction ni Kim at Mayor Mark habang sila'y nag-uusap. Kita rin sa video na parang nahihiya si Mayor at halatang na-overwhelm din siya sa kagandahan ng aktres.